Kahulugan ng pagbabasa sa panaginip. Ang bawat panaginip tungkol sa pagbabasa ay kumakatawan sa ibang sitwasyon. Ang mangyayari sa bawat panaginip ay napakahalaga para makakuha ng mas tumpak na interpretasyon. Ang pagbabasa sa isang panaginip ay napakabihira, ngunit ito ay nagdadala ng isang kahulugan na nag-iiba ayon sa bawat kaso. Ang pagbabasa sa isang panaginip ay nagdudulot ng mabuti o masamang palatandaan. Ito ay depende sa iyong pagtulog. Kailangan mong bigyang pansin kung ano ang naaalala mo sa panaginip upang malaman kung ano ang eksaktong kahulugan nito. Ang pagbabasa sa panaginip ay sumisimbolo din na makakatanggap ka ng mga balita, swerte, kaligayahan o problema. Malaki ang pagkakaiba ng panaginip na ito ayon sa bawat konteksto. Depende sa kung ano ang iyong nabasa o kung paano mo ito binasa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng lumang libro. Kapag nanaginip kang magbasa ng mga lumang libro, ito ay nagpapahiwatig na may mga bagay sa nakaraan na hindi mo pa natatapos. Hindi mo pa naisara ang kompletong cycle ng buhay mo na hindi bagay sa iyo dahil hawak mo pa rin ang nakaraan. Ito ay isang masamang karanasan at isang magandang karanasan. Kailangan mong subukang malampasan ito para maisara ang cycle na masakit para maabot mo ang kaligayahan ngayon. Ngayon, kailangan mong lumaban para makuha ang kailangan mo para sa iyong kinabukasan. Iwanan ang lahat ng nakaraan at makikita mo kung paano dumadaloy ang lahat sa isang mas mahusay na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng sulat. Kapag nagbasa ka ng isang liham sa isang panaginip, ipinapahiwatig nito ang pagdating ng mga balita na dapat mong bigyang pansin. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa liham na iyong binasa at nagpapakita ng iyong kasalukuyang kalagayan. Kung ang liham ay may dalang mabuting balita, masisiyahan ka sa kaligayahan. Samantalang kung ang liham ay nagdadala ng masamang balita, dapat kang maging isang malusog na tao. Kailangan mong tanggapin kung ano ang darating sa pinakamahusay na paraan at harapin ito ng may kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng testamento. Ang panaginip ng pagbabasa ng isang testamento ay nagmumungkahi na ikaw ay naghahanap ng kalinawan o pagsasara sa isang partikular na sitwasyon.
Ipinapahiwatig din nito na nag-aalala ka tungkol sa iyong pamana at kung ano ang iyong iiwan. Gayun din, ito ay kumakatawan sa isang takot sa pagkawala o isang pangangailangan para sa seguridad. Kapag nanaginip kang magbasa ng isang testamento, ito ay sumisimbolo na ikaw ay natatakot na malutas ang mga makabuluhang problema. Ang pinakamagandang bagay na kailangan mong gawin ay lutasin ang anumang mga salungatan na naroroon. Huwag mong hayaang magsisi ka sa huli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng dyaryo. Kapag nagbasa ka ng pahayagan, ito ay nagpapahiwatig na ipinaalam mo sa ibang tao ang iyong sekreto. Ang paggawa nito ay maaaring magdulot ng malubhang problema. Kailangan mong malaman kung sino ang pagkakatiwalaan mo at kung kanino sasabihin. Palaging susuportahan ka ng mabubuting kaibigan at tutulungan kang maging mas mabuting tao. Sa makatuwid, kailangan mong kilalanin ng mas mabuti kung sino ang mga taong tapat sa iyo. Huwag sabihin sa lahat ang lahat tungkol sa iyong sarili. Kung luma o luma na ang pahayagan sa iyong panaginip, ipinapakita nito na pinanghahawakan mo ang mga lumang idea o paniniwala na hindi na nauugnay o kapaki-pakinabang. Ipinapahiwatig nito na sa tingin mo ay hindi ka nakakakonekta sa mundo at kailangan mong abutin ang mga kasalukuyang kaganapan. Kapag nahihirapan kang magbasa ng pahayagan sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na nahihirapan kang unawain o iproseso ang impormasyon sa iyong paggising. Kailangan mong magdahan-dahan at tignan mabuti ang mga nangyayari sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng mga digital na libro. Kapag napanaginipan mong magbasa ng mga digital na libro, ipinapakita nito na gusto mo ang mga bagong bagay. Gusto mong makakilala ng mga bagong tao at maghanap ng mga karanasan. Lahat ng bagay na gumagawa ng kaalaman ay perpekto at palagi kang gumagalaw upang malaman ang higit pang mga bagay. Ang pagbabasa ng isang digital na libro ay nagpapakita na ikaw ay bukas sa mga bagong idea at handang matuto mula sa iba't ibang mapagkukunan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng impormasyon o gabay sa isang partikular na paksa at gumagamit ng teknolohiya upang ma-access ito. Samantalang ang panaginip tungkol sa pagbabasa ng isang digital na libro ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa kaginhawaan at kahusayan sa iyong pag-aaral o mga gawi sa pagbabasa. Sinasalamin nito ang iyong interes at teknolohiya at kung paano nito mapapahusay ang iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng banal na kasulatan. Kapag nagbasa ka ng banal na kasulatan sa isang panaginip, ngunit hindi mo alam kung ano ang iyong binabasa, ito ay isang palatandaan na kailangan mong subukang alalahanin ang iyong ginawa. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na nakadarama ka ng panghihinayang at hindi ka umuunlad sa tamang paraan. Ang pinakamagandang bagay na dapat mong gawin ay subukang lutasin ang problemang ito upang makahanap ng kapayapaan. Pagkatapos ng yugtong ito, magiging kalmado ka. Magbabago ang lahat para sa mas mahusay sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng love letter. Kapag nanaginip kang makabasa ng love letter, ito ay hudyat na makakatanggap ka ng magandang balita. Kadalasan ang panaginip na ito ay nauugnay sa pag-ibig. Makakakilala ka ng isang taong espesyal at dapat ay bukas ka sa pagtanggap sa mga bagay na maaaring dumating. Ang mas mahusay na komunikasyon ay gagawing maayos ang lahat. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay nagdadala rin ng magandang balita sa anumang larangan. Kailangan mong bigyan pansin ang lahat ng nangyayari sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng SMS. Ang pagtanggap ng SMS sa isang panaginip ay sumisimbolo sa komunikasyon, impormasyon o isang mensahe na kailangan mong tandaan sa iyong paggising. Ang nilalaman ng SMS at ang mga emosyong nararamdaman mo sa panaginip ay maaari din magbigay ng mga pahiwatig sa kahulugan nito. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang takot na mawalan ng isang bagay na mahalaga o pakiramdam na hindi nakakonekta sa iba. Gayun din, ito ay tanda ng isang mensahe o babala na sinusubukang iparating sa iyo ng iyong subconscious.